Oh.
Wow, sarap ng bacon. Sarap ng bacon, guys. Oh. Tapos may scrambled egg pa. <laughs> Unlimited. Ayan guys, nandito kami sa buffet ng restaurant. Breakfast namin for today. Ayan.
Dalawa yan. Dalawa hindi.
Croissant. Tsaka yung the best bread nila.
Mamaya na yan.
Mamaya na daw. Sa akin ito. Mag-i-slice ako ng bread dito, guys. Gusto ko yun. Masarap. Kaya mag-slice tayo. Okay. So yun guys, kukuha tayo ng mga parang kwento tawag dito, guys. Alam niyo ba guys kung ano tawag dito? Jumbo ng tawag dito dito. Jumbo. Tsaka ito. Ayan. Oh, ito hindi. Ayan, okay na yan. Tapos may cheese. Ito, gusto ko tong cheese na to. Ayan. Sarap guys ng breakfast for today. Dito sa hotel na aming pinagdausan. Oh, may mga fruits pa sila. May mga banan. Ah, gusto ko to water. Oh, mag-water tayo. Tsaka lemon water. Okay. Ayan, dito may kape din guys.
Cappuccino.
Oh, cappuccino. Ano?
Tapos position.
Cappuccino. <laughs> Position. <laughs> Cappuccino. Pas sucre. Hindi kami naglalagay ng sugar. Ayan. Ah, may sugar pala.
Ano sa akin?
Okay na yan. Ayan guys, may lagaan din ng itlog dito kung gusto nyo maglaga. Ayan, naglaga ako. Tag-isa kami. Ayan, maghintay ako ng six minutes lang. Okay na yan. Ayan guys, yung breakfast. Mag-start na kumain. <laughs> Gutom na. Anong oras ngayon? Alas nuwebe. Alas nuwebe ng umaga. Ayan. Ito naman is uh, buffet naman tong breakfast. Kaya kahit hanggang alas onse kami kumakain dito, okay lang. Di ba? Alas onse.
Hmm.
Ayan. Pwede na yun lunch. <laughs> Breakfast tsaka lunch. Brunch na yun. Ayan. Bon appetit. Sige.
Ang breakfast sila. Sarap ng breakfast dito. May mga tinapay, kompleto na. Ito guys, yung croissant pwede yung sawsaw sa kape. Ayan, masarap siya. Wow, yummy. <laughs> Pag ubos na, pwede ulit kumuha. Hmm. Sarap. Buffet. Yung binayaran pala namin dito sa buffet guys is nasa eight euro per head. Yung buffet na yun yung breakfast. Hanggang six to eleven A M. Sarap guys. Katipid na. Unlimited pa. Nakay pwede na yung itlog.
Hmm.
Yung nilaga. May six minutes na yan.
Kunin na. Oo.
Wow, sarap ng bacon. Sarap ng bacon guys, oh. Tapos may scrambled egg pa. <laughs> Unlimited. <laughs>
Ay, ito, kunin mo na.
Dito ilagay. Nasaan na ito lalagyan, oh. Ayan, okay na yung itlog. six minutes lang yan, guys. Dito ko ilalagay. Ayan. Okay na to. Hirap tanggalin. Ayan guys, tirahin ko naman yung bacon with scrambled egg. Ayan. Di pa kami natapos. So, ito na yung lunch. <laughs> Lunch na ito guys. Mamaya pa kami matatapos. Unlimited naman. Okay lang. Ang daming kinuha. Unlimited nga eh. Diba? Breakfast. Yung bacon masarap isawsaw sa bagoong.
Hmm.
Tapos may kanin sana. Wala silang kanin dito eh. Hindi sila nagbe-breakfast ng kanin dito. Yan lang. Tinapay, bacon, cheese, tsaka boiled egg.